Mo na mai apply itong combat. Itong tip ibibigay ko sa inyo, simple lang, pero napaka-effective ito. Okay, saksak, slow mo lang. Yan, ito ang depensa na pwede kang kahit hindi mo agawin ang kutsilyo. Pitik. Chop lang. Sabay, birahin mo dito. Yan yung mga deadly na pwede mo magagamit na pwede ka mga atras. Kung may halimbawa may baril ka, ito yun. Kung halimbawa naman, ito. Dito ka naka-step sa kabilang side, sa kanan. Ito naman ang i-chop mo, slow mo. One, dito ka naman chop. Ka-counter ka dito ngayon ng suntok. Pwedeng suntok, pwedeng chop. Kasi nandito yung kamay niya, pwede siyang magka-counter. Itong dubli ang pasakit sa kanya pag ginalaw mo to. Kasi ito, chinap mo, chop dito. Baka pag binira pa lang dito, wala na. Laglag na yan. Ito, ibalik ko sa dati. Slow mo, saksak. One. Slow mo lang daw, dandahan. Step ko, dandahan. One. Yan. Ito pa rin, ang deadly mo dito, bakit hindi ko po inagaw yung kutsilyo? Dahil may baril. Kahit may baril ka pa, kung halimbawa na ito, pwede mo siyang tirahin, dito mo birahin. Itong ginagawa ko, chop. Lagi kang may depensa talaga. Pag binigla mo tong kutsilyo na, pag hindi ka mabilis, pag binigla mo agawin ang kutsilyo, mahihirapan ng agawin yan pag hindi talaga batikan talaga mag-aagaw na ako, ganito, one. Pwede naman na agawin ang kutsilyo. Basta ang mahalaga, kung halimbawa na mag-agaw ka, lagyan mo muna siya ng counter bago mo agawin ang kutsilyo. Ito ang gagawin. One, yung ginawa ko, saksak, slow mo, suntok. Yan, suntok. Saka mo, damputin ang kutsilyo. Tingnan yung pag-agaw ko. Yan. Pababa to. Yan. Dampot. Nasa sayo na yan kung laslasin mo o saksakin. Pero ang mas mahalaga, madampot mo tong kutsilyo. Sabay birahin mo dito. Di bali siya ma-injury, wag lang siyang mapatay mo na ganito ng basa-basa. Kasi alam mo naman, pag nadali mo to, may kaso din. One, kabila. Suntok ako. Yan. Ito na yung may mga agaw. Ha?
Pag rekta ang birahin mo, lock. Sabay, tulak mo na to. Ito lang, kailangan lang dito, uh, halimbawa may partner ka, kailangan mo talaga lang alalay lang talaga muna. Kasi delikado ito, mga didli ito, mga masilan na bagay ito sa ganitong, ito ang pinakamasilan. Pag nasundot ito dito, injury ang isang tao dito. Kaya ito kasi sa more sekreto dito sa combat na mixed martial art namin, kasi ang kahinaan naman sa isang tao, twenty-five ang kahinaan. Kung saan mo pwedeng patamaan. Kahit gaano kalaki, may kahinaan. Lahat ng, lahat ng martial art may counter. Kaya pag naka-counter, naka, naka salubong ka ng magagaling na martial art, mayroong kahinaan yan. Hindi lang natin alam kung saan ang kahinaan niya, pero may kahinaan yan. Kasi sa experience ko, sa dami ko nang na-experience ng mga iba-ibang master, mayroong talagang kahinaan pagdating lalo sa mga technique. Yan. Ito lang muna ang isisit ko sa'yo, sir. Mapag-aralan to mas.